Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw sa iyo, Sagittarius. Ito po ay monthly general reading. Piliin lamang po yung mga message na mag-resonate sa inyo at isang tabi yung mga hindi. So, kukunin po natin yung overall energy mo this coming August. Sagittarius, Sagittarius, Sagittarius. May happiness. May good luck. Merong partnership and unity and love. So nakikita ko maganda ang pasok ngayon ng August mo kasi merong masayang pamilya. Meron ding good luck. Yung tipong uh, pumapabor sa'yo yung mga nangyayari ngayong August. Meron ding partnership. So meron ding good karma. Siguro sa mga nakaraan mong mga buwan or mga anong nakaraang taon, naging mahirap siguro yung buhay mo. Pero ngayon, ito, aaani ka na, babago na yung cycle. Papasok na tong magandang, uh, magandang pamilya or masayang pamilya and nagkakaintindihan kayo ng partner mo. Merong antok na may tumalon. Hmm. Hierophant. Siguro meron din iba sa inyo dito na parang may commitment, meron kayong papasukan ninyo ng commitment or something na meron kayong inaaral or meron kayong bagong paniniwala. Ganun. Message pa. Emperor. Meron ding stability. So, ikaw siguro to with an Aries sign and uh, Aries sign, tapos Mars sign, dynamic, willpower, aggressive. Oh, Aries, air sign. Ngayon siguro ang stable yung pag-iisip mo, firm yung pag-iisip mo. Talagang nagdedesisyon ka ng control mo, alam mo yung mga ginagawa mo. Page of Cups. Meron siguro sa inyo dito yung iba parang uh, kinikilig. Kinikilig kasi parang uh, siguro nanood ka ng K-drama or something na may bago ka nga natututunan. Kaya parang bago yun sa'yo. So parang ina-admire mo siya. Gusto mo yung gina gusto mo yung natututunan mo ngayon. Ganun. Kuha pa tayo ng message para sa'yo, Sagittarius, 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 Sagittarius. Balik tayo ko. Sagittarius.
Oh, puro, puro ano ha, Major Arcana. Mm. So, may nakikita ako dito na yung iba sa inyo magmamatured, may success, success sa business. Kasi Pentacle, success kasi siguro nagtayo ka ng iyong uh, business or bagong job opportunity, basta something ganun. Tapos umani ka siguro ng ang maganda, maraming uh, nakarecognize sa'yo, ganun na parang uh, nakikita ko sinasabi ng mga tao sa'yo dito na fit ka doon, magaling ka sa ganitong bagay, parang bagay ka sa ganong uh, sinisimulan mo. Yun. Pero ingat lang yung iba kasi parang merong betrayal, no? Parang may kalungkutan or uh, parang may confusion ka na mararanasan din. Siguro yun yung challenge sa'yo, yung tipong siguro may kailangan kang i-consider, may kailangan kang alisin. At dahil hindi na parang hindi na hindi siya umaayon sa mga mangyayaring magaganda o kaganapan sa'yo dito ngayong August. No, lonely ka, magiging lonely, may aalisin ka. No? Pero ang dami mong pentacles, no? Meron kang water sign and sword. Meron kang uh, air sign. Ang, oh, merong Ten of Cups. Alam mo, ang ganda talaga ng pasok sa'yo ngayong August, oh. Ten of Pentacles, ibig sabihin, uh, magiging successful ka talaga dito sa sinisimulan mo. Dito sa, dito sa, uh, bago mong uh, dinedevelop ba na skills, or maybe may passion ka na sinisimulan, may collaboration, or may investment, ganun. Siguro maaaring yung iba sa inyo is uh, nag-iipon din para sa ano, mga bagay-bagay na meron kang paglalaanan. So, ma-achieve mo daw yun, no? Meron ka siguro, sumali ka din siguro in terms of ayun na so, sa social media. Meron ka sigurong video na na-recognize ka, umani ka or something, parang kikita ka doon, no? No, kasi ano eh, ito yung energy mo, oh. Ten of Pentacles, ibig sabihin na may kasiguraduhan, may success financially, and merong King of Pentacles na ano ka, maganda, risk taker ka. Risk taker ka yung kumbaga, gusto mo talagang mag-business or meron kang papasukin nga talaga na business or something na mapagkakakitaan.
Message pa. Oh, tumalon. Oh, oh, tingnan mo. Ah, pero mag-ingat ka. Merong unexpected changes regarding sa financial dis-, de-, disaster, bankruptcy, huge losses. Baka dahil sa natatamong mo ngayon na magagandang uh, pasok ng income mo ngayong August, eh, baka mawalan ka sa, ng balanse. Baka, alam mo yon, yung tipong namuhunan ka, tapos eh, dahil nakita mo na parang may income ka na, eh, hindi mo muna binalik yung kapital. So, mag-ingat doon. Or pwede din yung iba sa inyo dito is pwedeng um, may emergency, ganun. Kasi maganda yung pasok nga. And isa pa, Page of Wands. So, meron talagang good news. Good news or meron kang matatanggap na aside doon may bright idea, baka dagdagan mo pa yung mga iniisip mo, passion mo, or yung iba sa inyo dito, may trabaho na, baka pwedeng mag, may sideline pa. To the point na yung uh, good news na nakikita ko dito is gusto mo, or matagal mo na siguro tong uh, pinagpe-pray na matanggap mo, na ma-receive mo. Something ganon. Or maybe meron ka ditong good news siguro na hinihintay from your friend regarding doon sa kakilala mo din na kung kamusta na ba siya or makakakita ka ng balita sa kanya. So it's good news kasi ano, kahit papano may malalaman ka na ikakasaya ng puso mo, ganun. Pwedeng chismis ba yan? <laughs> Ganun. So meron talagang victory. Oh, talaga, ang dami mong victory dito. Meron kang the Chariot. Meron kang, uh, meron kang uh, ma-overcome na obstacle din. Kung meron kang mga iniisip, may ma-overcome, ma-, ma-, meron kang ma-overcome na obstacle. So, yung ambition mo ngayon, isa man doon, is magkakaroon ng victory and success. Meron, magkakaroon ka ng disiplina. Siguro, yung iba siguro sa inyo, uh, to the point na hindi mo ugali yung mga ganitong bagay. Pero ngayon is ang layo-layo ng energy mo noon sa ngayon. So, it's a victory and success, no? Hardworking ka, hindi ka tamad ka siguro dati. Pero ngayon, nakakapag-focus ka na. Ganun, meron, uh, nagiging masipag ka na. So, may disiplina ka, may disiplina ka na. So, it's a victory. So, kuha pa tayo ng energy.
Mm. Yung iba siguro meron pinagdadaanan na uh, battle sa pag-isip, or I mean na uh, meron kang iniisip ngayon na iniisip mo yung mga sinasabi ng ibang tao sa'yo o ganyan negatively, or iniisip mo siguro yung future mo, kung magbubunga ba yung uh, mga paghihirap mo ngayon, or kung paano mo tatakasan, or kung paano ka makakaalis sa sitwasyon mo ngayon, ganyan. So, nag-iisip ka. Meron ditong Nine of Swords. Pero huwag kang mag-alala kasi malapit na matapos to. Ganon. Meron ditong moon sign and lumabas dito yung Sagittarius sign. Siguro yung iba sa inyo dito, teacher, o siguro iniisip mo kung paano matatapos yung uh, utang mo. Ganon. Teacher or uh, ano ka ba, guide, estudyante ka ba, psychiatrist, or something ganyan. Iniisip mo siguro kung kailan matatapos yung utang mo. O, judgment. Pero, alam mo, ini dahil iniisip mo ngayon kung uh, nakikita ko parang utang to eh. Kung iniisip mo kung kailan matatapos or kung kailan mo silang babayaran, i-evaluate mo lang daw yung sarili mo. So, ibig sabihin, kung marami kang utang, kung nabayaran mo na ito, baka sa susunod, uh, para makawala ka naman sa utang, is marunong kang mag-minimize ng mga babayarin mo. Ganon, uh, kung halimbawa, uh, pwede bawasan mo yung merienda mo, ganon, para makabudget ka naman. So, mm, meron ding iba sa inyo dito na magkakaroon ng forgiveness, siguro dahil uh, nafe-feel mo na hindi naman na maganda, na lagi ka na lang galit or hindi ka nagpapatawad. So, magpapatawad ka na siguro ngayon. And Knight of Swords, meron talagang big opportunities, no? Meron talaga nga darating, may pagbabago talaga sa buhay mo na darating, no? Yung tipong uh, hindi mo ina-expect, or yung iba sa siguro sa inyo is dati mong hinihingi to, hinihiling to, pero biglang uh, biglang na out of focus ka, na iba yung naging focus mo, kaya ito uh, dumating yung dati mong hinihingi, no? Opportunity, ganon. Okay pa, message pa. Wow, may, may magician talaga.
Alam mo, magiging successful ka talaga dito sa tinatrabaho mo. Kasi madaming may pentacles, tapos merong love card, merong happy. Ito meron ditong Ten of Cups, no? May Wheel of Fortune, tapos ngayon may Magician pa. So, ibig sabihin, basta magtrabaho ka lang. Basta, basta isipin mo lang yung nakakabuti, hindi ka lang nanlalamang sa kapwa mo. Ganon. Hindi mo inaalintana yung hirap ng buhay ngayon. Kaya diba ang hirap ng buhay ngayon? Pero gumagawa ka ng paraan, talagang meron kang tinatrabaho. No, nakataas yung uh, wand. Ibig sabihin yan, talagang binabandera mo yung passion, passion mo siguro to, or uh, yung will mo, yung kagustuhan mo, ganun, na kumita ng pera, kaya magtatrabaho ka. So, mamamanifest mo yun. Mama, kasi ikaw ang trumabaho nun eh. Inisip mo para sa kapakanan mo, na maganda at para sa pamilya mo. Kung tinrabaho mo siya, nandun yung emotion mo. Nasa harap yung emotion eh. Ibig sabihin, nakaready yung emotion mo. Siguro kung anong sasabihin ng iba, or baka mamaya nag-i-small time business ka, pero parang ang liit ng tingin sa inang ibang tao. Pero nakaready ka dun sa sasabihin ng mga tao. Eh, andyan yung pentacles, no? Namuhunan ka, nakataas yung wands. Ganon. Ano, magician ka, matutupad mo, magagawa mo nga, maisasalba mo or mafulfill mo. Basta in short, mamamanifest mo yung dinedesire mo. Mm, the tower moment. So, siguro galing ka dito kasi kaya ka naging magician, nagkaroon ng uh, mga, nagkaroon ng, tawag nito, asa na to? Meron dito nga, Nine of Pentacles, oh, may Nine of Pentacles, papatapos na na cycle regarding sa, sa kaperahan or sa, regarding ito sa financial, siguro naghirap ka. Eto, yung tower moment. Siguro hindi naging maganda yung uh, last year or this month, yung iyong financial nga. So, madaming distraction or siguro mga unnecessary or mga yung mga hindi mo inaasahan na mga pangyayari na tal- kailangan mo talagang gumastos, or maybe walang trabaho sa inyo, kayong mag-asawa, or sa mga estudyante siguro walang mga part, walang part-time na gustong magkaroon ng trabaho as part-time job, ganun. Pero ngayon, dahil uh, nagpursige kayo, so may pangyayaring ano, uh, pagbabago, wala na yung uh, wala na yung distraction, wala na yung tower moment. Siguro ngayon uh, talagang nakahanap ka nga ng idea dahil nga sa magician na to.
No? So, overall energy mo is magiging successful ka sa kung ano man tong sinisimulan mo, magiging uh, magkakatrabaho yung meron sa inyo, yung mga walang trabaho dito. And parang yung pinaka-challenge mo lang dito is yung ma-heartbreak ka or something na may betrayal or meron kang kailangan tanggalin. No, may kailangan kang alisin ngayong June para hindi siya makasagabal dito sa sinisimulan mo. Sa sinisimulan mo. So, yun lamang yung reading mo for this uh, for this uh, month of August, Sagittarius. So, thank you for watching. Please subscribe to my channel, Queen Yim seven seven seven. Bye!